Ayan guys. Ito yung bakante dyan, oh. Ito yung building, oh. Ayan, Madrigal Street yan, eh, oh. Madrigal Street. Ay, Alabang Business, oh. Alright. Oh, shout out sa lahat ng ano natin, subscriber, alright. Mm. Mga batang ten nine, shout out din sa inyo. Kay Eloy Kamunggol, oh, shout out sa iyo. Yan, sa mga batang ten nine. Alright. Oh, shout out din sa Union Bank, alright. Shout out din kay Don Janlen, alright. Shout out kay Maricor, oh yan, mga taga Mauban, taga Lucena, yan, shout out sa inyo lahat, alright. Ayun, oh. Oh, shout out din sa kuan, lahat ng gwardiya. Yan. Si Pakumba. Alright. Si Sir J, alright. Oh, shout out sa inyo lahat diyan sa ano. Ayan, sa N T C, si Lamar, alright. Yung mga ano natin diyan, mga driver, alright. Oh, shout out sa inyo lahat diyan sa N T C, oh. Yung mga kasama natin driver diyan, alright. Kay Sir J sa C W C C ba yun? Basta yun yun, C W C C. Alright, Sir J. Oh, lahat ng mga ano dyan, alright. Gwardiya sa N T C. Yan, si yan, si Naba, si Sir ano. Alright. Kay Naba, kay Pakumba. Yan, lahat ng gwardiya ng N T C, alright. So, shout out sa inyo. Shout out din sa lahat ng gwardiya rito sa building na to. Ayan. Oh. Lahat ng guard, lahat ng ano, O F W, seaman, doktor, yan. Shout out to the world na, alright.